Halos maraming mga Kristiyano ngayon ang nahiwalay, nalayo sa Panginoon dahil sa pagiging content creator, pagiging isang vlogger. Manampalataya tayo ni Kristo pero nagko-content tayo na kahit ano-ano na lang na halos hindi ikatuwa ng ating Panginoon. Mag-content po tayo dito, sobrang dami dito. Huwag niyo po akong gayahin sa mga ginawa ko dati na halos ano-ano na lang ginagawa ko sa buhay ko. Mga kapatid, uh, panawagan ko lang sa lahat ng aking mga kapwa, mga content creator, mga nagbablog na mga Kristiyano. Ito lang po ang panawagan ko sa inyo. Uh, kung mag-content tayo mga kapatid, huwag muna po tayo mag-content na kung ano-ano pa. I-content po natin yung about kay God, yung gospel ng Panginoon. Huwag niyo po akong gayahin sa mga ginawa ko dati na halos ano-ano na lang ginagawa ko sa buhay ko. Mga patawa, mga challenge, mga kung ano-anong challenge na halos uh, ikamatay natin. Huwag po natin gawin yun. Huwag po tayo magbuwis ng buhay para sa mga ganyang mga bagay lamang. Mga panglupa lamang na mga kapakanan. Huwag po tayong magpatuloy sa mga ganyan. Panatilihin po natin na maipangaral natin salita ng Diyos, ang gospel ng Lord. Para sa iban dyan na mga mananampalataya ni Kristo, kung isa kang mananampalataya ni Kristo, huwag po na tayo mag-content na kung ano-ano dyan. I-content po natin yung salita ng Diyos. Marami po tayong magagawa dito mga content na para sa Diyos. Huwag na po tayong mag-content na kung ano-ano. Gaya sa akin, kung makikita nyo yung aking mga, yung page, yung Boy Assorted page, yung mga nakaraang mga content, napaka-risky po ng mga content ko. Halos naging mukhang tanga na po ako sa social media. Tapos yung mga tao halos nawawalang galang na sa'yo. Kasi gusto mo makuha mo ang atensyon ng mga tao sa'yo. Halos nagpapakahiya na lang ako sa social media para lang mapansin nila. Pero mga kapatid, huwag po nating gayahin. Huwag po tayong gumawa na ng ganun. Ako binago ko na po yung uh, estilo sa pagbablog. Ngayon, uh, itinuon ko na dito sa pag-share ng Word of God. Kasi ito, uh, wala mang mga manunood nito, kunti lang nanonood nito, at least para sa akin, may isa, dalawa, tatlo na kinig dyan at magkaroon ng impluwensya para sa Panginoon. Malaking bagay para sa akin. May malaking ganti po si Lord para sa atin pagdating ng araw dun sa langit. Kaya mga kapatid, hinihimok ko po kayo, kung isa kang manampalataya ni Kristo at nagbablog ka, isa kang content creator, ipangaral natin yung salita ng Diyos. Dito tayo, sobrang daming mga content na dapat nating gawin dito sa Bible na to, na para sa ikakalakas ng ating espiritual na pamumuhay sa Panginoon. At maimpluwensyahan natin yung ating mga kapwa, mga content creator na mananampalataya ni Kristo na kahit ano-ano nang ginagawa nila sa buhay nila para makakontent lang. Ako na lang po ang inyong uh, basihan o tingnan, i-example dun sa mga content na walang mga kabuluhang mga content. Kung panoorin nyo po yung aking mga content dyan sa Boy Assorted page, tingnan nyo po dyan yung mga Paskong mga content. Nakakatuwa, nakakatanga, nakakawalang respeto. Ako lang ang gumawa ng mga content na para hindi ikaro-respeto sa buhay ko.
Ginawa ko na po halos lahat dyan ng kahihiyan sa ano, social media para lang uh, mapansin ng mga tao, para lang sumikat. Pero ang na-realize ko ngayon na ang lahat ng yon, wala pong kabuluhan. Ang lahat ng yan, wala pong kabuluhan sa harapan ng ating Panginoon. Sumikat ka man, yumaman ka man dahil sa pagbablog mo, halos mga walang kabuluhan, mga bastos ang mga content. Halos kadalasan ngayon mga Kristiyano, uh, assorted na rin talaga yung kanilang mga content. Nagsishare ng Word of God, tas maya-maya sa sayaw-sayaw, titiktok-tiktok, uh, kung ano-ano nang ginagawa sa mundo, hanggang sa mga masilang bagay na halos pinapakita na rin nila. Halos maraming mga Kristiyano ngayon ang nahiwalay, nalayo sa Panginoon dahil sa pagiging content creator, pagiging isang vlogger. Kasi kung ano yung mga kino-comment doon, sinusundan nila. Kung ano mga request ng mga tao na gusto nila, uh, pinapatulan nila. Kaya mga kapatid, magising na tayo sa katotohanan. Wala pong kabuluhan ang lahat na niyan. Kahit yan lahat ng mga nakita nyo sa social media na yumaman dahil sa pagbablog, halos buong kaluluwa nila, halos ipakita na lahat ng mga masilang bagay sa katawan nila para lang magmilyon-milyon yung kanilang views. Mga kapatid, huwag kang mainggit dyan. Kasi sa harapan ng Panginoon, hindi natutuwa ang Panginoon dyan. Bagsak yan sa harapan ng ating Panginoon. Kung ikaw, Kristiyano, maraming mga content sa social media na about sa kay Lord, yun po ang lagi mong papanoorin. Yun po ang i-follow mo. Ako kapag nakita ko naman nag-share ng Word of God, matik pinapalo ko yan. Huwag po tayo, huwag po tayo pabasta-basta magpalo sa mga nakikita natin na halos mga kalaswaan yung mga pinapakita nilang content. Magpalo po tayo yung nangaral ng salita ng Diyos, yung mga Word of God ang pinapangaral. At yung mga masamang content, mga pangit na content, mga malaswang content, huwag po, huwag po natin gayahin. Huwag po tayo sumabay sa mga viral. Huwag po tayo sumabay sa mga trending na content na wala namang kabuluhan. Kung i-content mo yan, bigyan mo ng aral. Pangaralan mo sila na huwag gayahin yung mga ganong content. Pero kung susundan mo rin yung mga content na yon dahil yun ang viral para bumiral ka rin, nagkakamali tayo sa harapan ng Panginoon. Ako, ginawa ko na yan dati. Kaya ako magiging example nyo. Kasi nangyari sa buhay ko. Kung mapanood ko yung mga video ko, parang ako nahihiya. Parang ayaw ko panoorin yung mga video ko. Kahit sa sarili ko, parang ayaw kong i-like, ayaw kong panoorin. Napakapangit. Kristiyano tayo, manampalataya tayo ni Kristo, pero nagkukontent tayo na kahit ano-ano na lang, na halos hindi ikatuwa ng ating Panginoon. Mag-content po tayo dito, sobrang dami dito. Baka mapuno na lang halos yung file ng page mo. Talagang sobrang dami dito. Marami kang makukuhang content dito mga kapatid. Sa tulong at gabay ng Panginoon, ayaw ko na po mag-content-content kung ano-ano dyan. Maliban na lang dyan sa gumagawa ko sa bahay ko, kinukontent ko, gumagawa ako sa bahay dyan dyan, kung ano mga gawaing ginagawa ko sa araw-araw na hindi naman ikasama sa Panginoon, ikakabuti naman sa buhay natin. Yun, kinukontent ko. Pero yung mga dating mga challenge-challenge, yung mga yabang-yabang, payabangan, Tapos para sabihin lang, pasikatan sa social media. Mga kapatid, kung isa kang manampalataya, pabalik-balik kong sinasabi, huwag mo nang gawin yan. Marami ngayon nakikita ko manampalataya ni, ni Kristo. Pero pag mag-ano sila, magko-content, ang layo, ang layo sa kalooban ng Panginoon. Sumusunod sila sa mga trending ng sanlibutan sa Facebook. Pero yan po, hindi po natutuwa ang Panginoon. Mga kapatid, kung isa ka sa ganito, gumising na po tayo sa katotohanan. Mag-iba na po tayo gaya ng sinabi sa Roma dose dos na mag-iba na tayo ng landas kasi iba tayo, iba tayo sa kanila. Nasabi ko ito mga kapatid kasi nangyari sa buhay ko. Huwag na kayo tumingin ng ibang example. Ako na lang kung mapanood nyo yung aking mga video doon, mga nakalipas, napakapangit sa harapan ng ating Panginoon. Kahit ako ngayon, nang na-realize ko, sabi ko, talagang ang pangit ng aking mga content. Kaya mga kapatid, sa buhay ko ngayon, ayaw ko na po mag-content sa tulong at gabay ng Panginoon na kung ano-anong content yan. Kahit hindi ako sumikat dito sa video na to kasi konti lang yung nakikinig at nanonood ng mga video na about kay Lord. Pero hanggat may isang nanood dyan, dalawa, hindi ako titigil sa pag-share ng Word of God para matuwa ang Panginoon. May isang kaluluwa lang ako dito na madala, maimpluwensya ng salita ng Diyos. Malaking karangalan yung para sa akin kasi matutuwa si Lord sa akin. Kaya mga kapatid, ah, lagi ko inanyayahan, lagi po tayo manalangin, manghingi ng guide sa Panginoon para sa pang-araw-araw nating ginagawa, tayo iga-guide ng Panginoon sa tuwid na landas yung ating nagagawa. Tuwid na landas para sa Panginoon. Yung social media na ito, pwede ito gamitin sa kasamaan, pero pwede rin sa kabutihan. Ano pang ginagawa natin? Ano pang hinihintay natin? Para sa kasamaan o para sa kabutihan? Para sa ikaluwalhati ng Panginoon o para sa ikakalungkot ng Panginoon na para mapunta tayo sa impyerno? Kaya piliin natin ang mga content na para sa Panginoon at maluwalhati ang Panginoon at matuwa ang Panginoon, mabless si Lord sa ating mga ginagawa dito sa mundo. Okay, maraming salamat. Peace. God bless us all.